Guys, good morning. Turuan ko kayo kung paano magpatubo ng seed. Ito yung buto ng okra. So, para madali siyang tumubo, ibababad nyo muna yung buto ng mga isang, isang araw. Bababad nyo sa tubig. Pagtapos ibabad sa tubig ng isang araw, basahin nyo yung ano tayo ito, towel paper. Pagtapos, ibalutin nyo yung buto na binabad nyo doon. Tapos, sara nyo ng ganyan. Tapos, takpan nyo. So, after three days, guys, ganito na mangyayari. Ayan, may mga sibol-sibol na siya. After three days. Tapos, ayan, ilalagay na natin siya dito sa ano. Ganyan. Ilalagay na natin dyan isa-isa. Okay. So, yeah, guys, marami kaming garden dito. Yan, oh. Garden ni Papay.
Pinaga niyo.
Ayan, sa loob. <laughs> Andito sa loob ng bahay yung mga garden. Hindi pa pwedeng ilabas. Hindi pa pwedeng ilabas kasi magano pa siya, ma-frozen pa, medyo malamig pa. Ayan, oh, may sili. Ayan, talong. Ayan, yun, talong, maganda yung bunga nito. Kamatis. Ayan, kamatis. Tapos, uh, ayan, mga talong. Ilang talong to? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ayan, ito yung bawa.
Ha? Oo, oo kayo.
Ano yung bawa?
Pasok mo na.
Ha?
Tusukin mo dito, palaki yung butas sa ibaw mo lang ng konti. Eh, may butas baga ako.
Hmm.
Pero para hindi mo masyado maano, tusok mo ng konti.
Babaw lang.
Oo, babaw lang.
Hmm.
Yung maano lang yung buto.
Hmm.
Hmm. Sana. Uy, ibaw mo ng konti yung buto. Para magano yung ugat niya. Oh, konti yung buto.
Hmm. Na?
Ha?
Ano?
Oo, oh, yan, <laughs> yan, ganyan.
Ito ko na.
<laughs> Konti lang. Hmm. Yan guys, so ganyan, oh. Tingnan mo ng ano.
Hmm.
Yan.
Ano yun?
Ha?
Ano?
Oh, tusok mo ng konti. Eh, buo mo ng konti yung buto. Yan. Hmm. Yan. Isa-isa.
Kasi pag diniretso natin sa labas, mapaprosen pa siya, hindi pa agad na ano, namamatay. Padako na muna ang butas. O dito ka, masakit din sa tuhod. Dito ka.
Mhm.
Ah, balik tayo.
Pwede man alsahon.
Hmm?
Pwede man alsahon. Pwede man
Ano ka sa... O ikaw, kung saan nga komportable. Ayan o. <laughs> Kita mo pa?
Mm.
Hmm. Ayan guys, so binabaw ng konti yung buto.
Mamaya ang kuan.
Ha?
Ang
Oh. Okay na.
sexo di balot.
Hindi na. Ganyan na yun. Tapos diligan na lang dyan. Unti-unti na yan mag-ano. Kaya guys, meron naman dito. Diniretso ko.
Uh, buhay talaga yun eh.
Diniretso ko. Ayan oh. Pero mas matagal. Mas matagal siya magsibol. Pag diniretso sa lupa. Ginamit ko yung tray ng ano, ng itlog. Pero mas mas effective. Mas effective yung binalot sa towel paper tapos tinakloban. After three days, ang ganda na. Ayan oh. Parang munggo na siya oh. Oh. Okay na.
Di na tao magpapel.
Hindi na siguro.
Spray yan.
Ha?
Spray.
Mm-hmm.
Hmm.
Okay, thank you. So, antayin na lang natin to guys ng after...
Fifteen days.
Hindi. Mga seven days. Maglabas na yung dahon siguro. Mga isang linggo.
Yan.
Yung lang magbabaw.
Dito kami
Oh, sprayan, sprayan.
Hmm.
Sprayan natin. Bye.
Hmm.
Sprayan mo.
Oh, spray ko mo, spray.
Hmm. Ayan, sprayan. Tubig lang yun, tubig. At guys, binalot namin ng plastic siya para mag, ano, mag, mag-init. Kasi malamig pa dito sa baba. So bukas, tanggalin ko na yung ano, dahon. Para hindi siya maano kaagad. Mabigla sa lamig. Ayan o.
Para kung mag-set na kuan.
Hmm?
Ito na hantak.
Oo, nasitaw.
Bitaw. Hmm.
Maganda pa lang pag may mga halaman dito sa baba eh.
Nakakalabas yung pag ano na. Hindi ilabas yung mga.
Sige guys, abangan na niyo lang itong pag-harvest namin. <laughs> Bye-bye.